Sabi ko, ay wala pa dito ng ganito sa Paris. Sabi ko, dadalhin ko to sa Paris. Talagang sinamahan niya kami uh, hanggang sa marating namin tong ganitong. Feel niyo po yung uh, at home kayo, yung uh, ma maalala niyo yung inyong mga memories uh, nung nasa Pilipinas kayo. Kung merong ano, manong magtataho sa Pilipinas, ako yung manang magtataho. <laughs> Kasi talagang gumigising ako alas tres ng madaling araw. Kasi yung taho, kailangan siya i-prepare dahil fresh dapat siya. Yung uh, from the scratch ko kasi siya piniprepare. Yung buo pa yung mga soya hanggang sa pinipiga. Talagang yung kamay ko, uh, <laughs> talagang piga kong piga. Uh, so, ayun, uh, um, Uh, ang aga kong gumigising para ma-prepare siya kasi kailangan mainit siya pagka uh, dineliver sa mga Philippine store. Nakarating kami dito sa Paris two thousand fourteen. Dito, ten years na kami. Um, uh, pumunta kami dito kasi uh, dahil sa anak namin, ayaw namin siya. Dahil dati kami sa Dubai. So, uh, mahal kasi yung ano doon, cost of living, uh, lalo na sa education. So, uh, sabi ko sa asawa ko, hindi natin pwedeng iuwi yung bata. So, meron nag-advise sa amin na dito nga daw sa ano na uh, magandang education, sa, sa libre yung uh, pag-aaral ng bata. So, nagkaroon kami ng ano na pumunta dito kasi nga hindi namin afford na mapag-aral yung anak namin sa Pilipinas and ayaw naman namin na maghiwa-hiwalay para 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 lang, you know, uh, magstay kami sa Dubai, tas yung anak namin ay nasa Pilipinas. Kaya nag-decide kami na dito na lang kami. Siyempre, yung uh, trabaho ng mga Pilipino dito, yung paglilinis ng bahay, pag-aalaga ng bata. So, nung nagsisimula nga kami uh, sa Potpot, uh, una, sumali kami sa mga Uh, event ng mga Pi- Filipino community. So dun dun namin na ano na, na sinuportahan ng mga tao hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya na Nagdi-deliver na kami sa mga Philippine store, nag, uh, nagbabagsak na kami ng mga taho sa iba't ibang uh, Philippine store dito sa Paris. Talagang yung, yung struggle namin kasi ano, wala kaming sasakyan. Ay, yung bahay namin as a third floor. So pagka ano, uh, ako ang magdi-deliver, talagang para akong construction worker. <laughs> Magbubuhat ako na, ng uh, napakabigat na ano, meron ako dito sa backpack ko, meron ako dito sa sa lalagyan ng kadi. So, alam mo yun na ano, um, uh, yung dahil gusto mong i, i ano yung ano, yung product mo, uh, kahit na mahirap siya, talagang na-enjoy mo siya kahit na kahit na talagang sobrang ano uh, hirap, hindi mo alam minsan kung paano papasok sa metro dahil ang liit lang ng <laughs> ng ano, yung sakto ka lang eh, pero ang dami mong ang dami mong bitbit. Story behind Potpot is um, uh, na-inspire ako nung uh, nag uh, uh, tour kami sa London. Meron isang um, parang ganito din yung concept niya. So sabi ko, ay wala pa dito ng ganito sa Paris. Sabi ko, dadalhin ko to sa Paris. So nagsulat-sulat ako ng ano, habang wala akong ginagawa doon, nagsulat na ako ng mga ng mga list ko, ng anong titinda ko, tapos sinend ko sa kanya. Sabi ko, sinend ko sa husband ko, sabi ko sa kanya, tingnan mo, ready na ako, puhunan na lang ang kulang. <laughs> So, by the grace of God, uh, hindi ako binigo ng Panginoon dun sa desire ko na na i mag mag uh, mag mag-put up ng uh, ganong concept dun sa sa inspiration ko. So, ayun, uh, through prayers and um, uh, yung uh, faith namin sa Panginoon, uh, eto na siya, nangyayari na siya. <laughs> Siyempre, yung ano talaga, yung halo-halo, halo-halo special. Gusto nating i-promote sa ibang lahi yung ating napakasikat na halo-halo. And then, uh, meron tayong uh, mais con yelo. Meron din tayong uh, um, ice cream sandwich, which is yung Monay. Uh, meron din siyang iba't ibang flavor ng ice cream, na ube, avocado, at yung um, keso. And uh, meron din tayong mga ice cream na available. At yung ating ube hot choco. Meron tayong taho na napaka, alam mo yun, napaka, ano sa atin, uh, malapit. Lalo na sa akin kasi yun yung talagang gustong-gusto ko sa, sa atin pag umuwi ako. Inaabangan ko talaga yung taho sa, yung mamang nagtataho sa atin pag sa umaga. Yun yung, ano, yun yung gusto kong uh, idalhin dito sa ano, sa Paris para uh, maalala natin kung ano yung uh, meron tayo sa, sa bayan natin.
So first, I ordered Taho Classic, and it's very, very good and it's very authentic. I really can taste yung, ta yung lasa ng taho sa Pilipinas. Plus, I ordered ube ice cream. Ah! It's been a long time that I'm already ano, um, craving for this, uh, and now it's here. It's here physically. <laughs>
Para ako nasa Pilipinas, pot-pot, taho, yan, nakakamiss na lalo, di ba? Pag uh, andito tayo, unang-unang hinahanap natin ng taho or any other street foods. So, I feel like I'm in the Philippines.
And I liked it a lot because I like taho, and it was my first time eating taho in France because uh, it's very uh, rare to find this here.
Yung monay masarap, uh, ube flavor siya. I love monay kasi. And then yung top na leche flan, sobrang smooth. Mm-hmm. Sakto yung tamis, sarap.
Gusto kong magpasalamat unang-una sa Panginoon kasi talagang siya yung kasama namin. Um, uh, talagang sinamahan niya kami uh, hanggang sa marating namin tong ganitong uh, <laughs> ay, naiyak talaga ako. Uh, napakabuti ng Panginoon sa amin. Yung, yung kung, kumbaga, parang um, lahat talaga ng uh, lahat talaga ng pagkakataon na, na nangyayari sa buhay namin. Uh, masasabi ko na sinasamahan kami ng Panginoon. Um, Siyempre gusto ko rin na magpasalamat sa family ko, sa mga kapatid ko, sa, sa magulang ko na, na andyan sila kahit na malayo kami, uh, sa mga, sa mga kasama namin sa church, sa mga pastors namin na walang sawang um, nananalangin sa amin at uh, naggagabay, nagbibigay ng mga, ng mga words of wisdom kapag talagang nangihina kami at uh, uh, lumalapit kami sa kanila. And uh, of course, yung asawa ko na napaka-supportive. Napaka-supportive niya. Hindi ko magagawa yung mga bagay-bagay na ginagawa ko kung hindi, kung hindi dahil sa, sa suporta niya sa akin. And um, uh, yung mga anak ko na napakababait. Bakit Potpot? Uh, unang-una, si Potpot yung aming bunso. Siya po yung uh, nasa picture. <laughs> Siya yung uh, nakalagay sa picture. Uh, Potpot kasi madaling tandaan. Uh, dito kayo pwedeng, um, kung kayo ay uh, uh, pagod, pwede kayo ditong magpahinga, pwede kayo ditong tumambay, pwede kayo ditong magpalipas ng oras at kumain ng masasarap na uh, specialty ng Potpot. Open po kami ng uh, eleven to seven during uh, weekdays and uh, uh, eleven to eight during a weekend po. Po ay uh, nasa Uh, one six seven Rue Legendre. Uh, malapit lang po siya sa Metro Guy Môquet. three minutes uh, walk lang po siya. Uh, line thirteen po yan. Uh, meron din pong bus twenty-one at saka thirty-one. So, thank you so much po sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nakabisita na dito sa, sa shop namin. Thank you so much and uh, hope to see you again soon. Ako si Glaiza ng Potpot Philippine Street Foods dito sa Paris.